Magandang tanghali sa lahat. Ito po si tatay noon, nagpagamot sa akin. Yun po, pinagaling po siya ng ating ama at ng ating Panginoong Yesus. Tay, magaling ka na magaling ka na ngayon, no? Lumakas ka ang todo, no?
Oo, lumakas na ako.
Ayan po. Diyan po yung...
Pero kung minsan ako, mayroong minsan na isa, may time na halos hirap ako matulog.
So, ganito gawin natin. I-clear na natin ng todo yan. Sama ko na rin sa'yo.
Mm.
Pero alam niyo po, yan si tatay, dati po siya nakahiga sa kabilang kwarto. Nakahiga po yan. Kung natatandaan nyo, hindi ko lang po matandaan kung anong buwan, no? Tagal na rin eh.
Tagal-tagal na.
Ayun, matagal po. Ayan po, lumakas na po siya. Ngayon, ang iipitan po natin si tatay, gagamitin natin siya medium para po sa anak niyang seaman na nasa barko po ngayon. Kaya po, hinihintay lang po natin yung tawag. Ayun.
<laughs> Isa.
Ito po si Sir. Ay, Sir!
Kamusta po?
Ay, okay lang. Kamusta ka dyan?
Ay, nung text ako kay Kuya Apo na ano eh, medyo gumaan naman na yung ano ko.
Opo, huwag kayong mag-alala kasi nagkarga ko kahapon about sa iyo.
Parang maliwanag naman na ako eh.
Pero mas maganda pa rin po yung i-clear natin, no? I-clear na.
Opo.
Babae po bumibira sa'yo, sir.
Eh,
Babae.
opo nga eh.
Okay, ngayon mag-umpisa na po tayo, ha? Pakihawak na lang, Nay. Doon ka, tay. Para ano tayo? Ito po, ano gamitin nyo. Sandal po kayo doon. Sige po, sagot lang ito. Oh, sir, mag-umpisa tayo, ha? Ayan.
Lalabas
Saglit lang. Papanoorin nyo na lang sa kanya para mapanood niyo.
Sige.
Yan. Babae ito eh.
Babae po.
Opo, babae yung bumibira.
Wala makainggit sa kanya, Diyos ko.
Inggit po, inggit.
Tuwing mag-a-abroad, eh, tuwing aalis po siya, ganyan.
Oh.
Di ba noon po nung sa ano, sa J, kaya gano'n na naman.
Sir, ano lang ha, yung video natin.
Yung video niya.
Ay, yung video po.
Okay. Umpisa na tayo ha. Saglit lang ito tayo. Pati yung sa'yo, tanggalin ko na rin.
Oo.
Opo, ah.
Pagsasabay ko na ha. Okay. Ayan po, ang laking kagalingan ni tatay nung ginamot ko siya.
Oo, talagang
Ang nakarantay, ano na no?
grabe.
Iga ka na eh.
Oo, higa na ako eh.
Balik-balik po kami sa ospital eh. Wala namang ano.
Walang findings.
Walang finding.
Ganun pa rin po ang sakit ng tiyan niya.
Tsaka nawala yung bukol niya.
Pangalan ni sir?
Joel.
Joel po.
Joel. O ito ha. Wala kang sakit doktor, sir ha. O, tinan mo ha. O, panoorin mo. Sakit doktor. Wala kang sakit doktor. Huwag ka na magpa-check up. O, pikit. Wala.
Wala.
O, wala po. Wala rin duwending itim o ano man. Wala. O, ito po ha, sir ha. Panoorin mo ha. Si sir po ay nasa barko ngayon. Oh!
Wala.
Wala. O, ito po yung babae, sir.
Wala.
Kulam na to ha, kulam. Doktor, engkanto, wala akong makita. Pero ito po babae, masasaktan po si tatay. Dahil siya pong gagamitin natin, ha? O.
Ay!
Ayan po, ha. Kita nyo, sir, ha? O, uli, umpisa na natin. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Protos. Puh!
Aray ko!
Alisin mo nilagay mo dun, ha?
Aray ko!
Aalisin mo, ha? Aalisin mo!
Aray ko!
Aray ko! Aray ko!
Aalisin mo pala. Alisin mo ha. O sige, baklas, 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 dalawa.
Opo! Alisin ko na po! Aray ko, grabe!
Inggit galit.
Aray ko po!
Inggit galit. Nainggit o nagagalit?
Hindi na po!
Sagot!
Hindi na po!
Hindi na maulit. Ang tanong ko, inggit galit.
Hindi na. Inggit po!
Inggit. O, baklasin mo.
Inggit!
Sige pa, sige pa. Andito ka na sa labasan?
Opo!
Ha? Lagpas sa highway?
Opo! Opo!
Dito, bandang kaliwa?
Opo!
Tama!
Opo! Opo! Opo!
<coughs> Sige, sige, sige.
Opo! Hindi na po.
Apo, Apo, baka pwedeng malaman kahit yung pangalan lang para aware lang po kami kung sino yun.
Sakit po, huwag na po.
Pwede malaman yung pangalan? Pwede?
Ay, hindi na po, hindi na po, hindi na po.
Bakit hindi? Bakit hindi?
Hindi na po,
Ibabalik ko sa'yo lahat yan.
hindi na po, hindi na po.
Sige na, magsabi ka, hindi ka nila susugurin. Pwede malaman?
Hindi na po, hindi na po, hindi na
Hindi pa rin.
Hindi, hayaan mo na ako. Okay na.
po.
O, sige, baklas, baklas. Baklas. Pero nung bago umalis si sir, nakipagkita ka muna, di ba?
Yung ulo.
Opo, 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 opo.
Di ba? Nung bago umalis si sir, di ba?
Opo.
Oh, bakit ganon? Huwag kayong biro ng biro dito sa Zambales, ha? Sige, baklasin mo lahat. Ay, ito, may nilagay ka rito. Ito, tanggalin mo yan. Ito. Yan, tanggalin mo yan.
Opo. Opo.
Oh, may tanong ako, ikaw rin ba ang tumitira pa minsan-minsan dito kay tatay? Ha?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Matanda. Matanda yung tumitira kay tatay.
Hindi ko po alam.
Sige pa, sige pa. Baklas, baklas, baklas. Gagaling na to ha, si sir.
Opo, opo.
Pare di ako ng tubig para sa kanya.
Ma, tubig.
Hindi po kay sa kanya.
Ah, po, yung tubig mo po.
Pati dito.
Ito meron.
Sa kanya, tubig na may kunting asin.
Ayan, ayan.
Dito.
Opo kay tatay. Sige pa, sige, baklas, baklas. Magtatanda ka ngayon.
Opo.
Walang hiya ka ha. Hindi kita palalakarin. Hayop ka. Sige. Ganyan ginagawa nyo ha. Dalawang anak nito.
Dalawa po anak.
Oo, itong babae.
Ah, opo.
Sige. Sige, baklas, baklas.
Ay, po, may kilala po kami dalawang anak dito.
Ayun.
Opo. Babae at lalaki yung anak niya. Opo.
Ayun po, nahuli agad natin.
Opo.
At na-detect po natin mga ka-hunters, mga ka-idol. Ganyan po tayo manggamot sa ating mga pasyente. O, pasensyahan tayo ha. Ha?
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ibalik ko.
Aray ko po! Hindi na po, hindi na po ulit, hindi na po, hindi na po ulit, hindi na po.
Gumagambala kay sir hanggang mamatay. San Iparatni, Sakmit, Agal!
Apo!
<clears throat> Pangalan ito.
Virgilio po.
Berilio.
Virgilio.
Sa ngalan ni Jesus Berilio, balik. Sir, tay, tay, tay. Okay na po. Yung tubig niya. Yung tubig, ano na po.
Yung tubig mo.
Ah, tubig.
Sir, 3 araw mo gagamitin yan. Simula ngayong araw na to, ha? Okay na po.
Sir, ang gagawin, ligo na wala mo ng sabon. Unang ligo yon. Unang ligo, ulitin ko ha, para hindi ka maano. Unang ligo, walang sabon. No? Tapos, sa 3 araw po, uubusin yan. No? Sa 3 araw mo uubusin yan. Pag 3 araw, sir, tingnan mo ko. Tingnan mo ko. Pag 3 araw po, gaganunin mo na, lagok. Ubusin mo, huwag ka magtitira. Okay. Bigyan ko na rin siya ng anim kung ano, padala niya na lang.
Apo. Sige po.
Opo, yun nga po sabi niya Apo eh.
Apo.
Ay, gawa ka lang, patingin ka.
Papadala daw pagka.
Okay, shout out sa lahat.
Patingin ko.
Ito si Apo Chalyn, si Sir, ang kanyang anak ay talagang, ito po mabuting tao tong si Sir kasi nakilala.